Dad, tikman mo nga tong tokwa.
Hmm. Di pala ito papatikim mo sa akin.
Tikman mo lang.
Ayoko. May sumakit tiyan ko dyan eh.
Masasakit yun dyan. Titikman mo lang. Konti lang. O, dali na.
Ito parang ewan. Alam ng dilo to ipapatikim sa akin.
Titikman mo lang kung anong lasa.
Ayoko. Pag sinabi kong ayoko, ayoko.
Ayaw mo talaga, ha?
Ayoko. Tapos,
Ayaw mo. Ayaw mo.
tumigil ka nga.
Isa, Ajel. Ayaw mo.
Ayoko. Tapos.
Ah, ganun, no? Huwag ka magiinom, ah. Sinasabi ko sa'yo. Ay, nako.
Ito eh. Kahit po sa tubig ng pinakababad ako lang. Manamis-namis. Kaya pala, kaya pala binababad lang ko. Ako na pala yung ginagawa ng mga titinda nito ano eh.
Oh, masarap.
Ang sarap.
Mm, okay.
Sarap ako. Sarap.
Sige, mag-inom ka mamaya.
No.